Walang ano, walang tao rito ah. Magbebenta lang tayo ng bote mga kainags, ano. Buti na lang, konti yung mga nagbebenta ng bote ngayon kasi magbebenta kami ng bote ngayon ni Mahal na Reyna para meron kaming pambayad sa date natin mga kainags, ano. Kasi magde-date kami ni Mahal na Reyna, eh medyo kinakapos tayo ngayon. Ha? Nasa akin oh. Medyo kinakapos tayo ngayon mga kainags, kaya mabuti na lang eh marami tayo. Ito may susi oh. Ito marami tayong mga basyo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Baba na natin. O yan, tama-tama. Merong mga dumating sa likuran natin, ano. Handa lang natin dito. Yan. Lagay natin dyan. Kuha pa tayo rito. Mga, mga apat na ano to, eh, apat na na bag. 'Di ba? Pero to, yan mga hindi natin bibenta yan. Lagayan natin ng tubig yan. <laughs> Magalit sa atin si Mahal na Reyna. Lagay lang natin dyan. Siguro ang hula ko yung mga nasa ano yan mga kainags. Mga nasa, ay nandito pala sa likod. Yung iba. Mga nasa, total, mangangarap na rin lang tayo eh. Laki-lakihan na natin yung pangarap natin. Mga nasa forty-five Canadian dollars. I wish. Hopefully. Hopefully. Yan. Hey boss, can you put it here? Thank you. Yan. Tanggalin natin yan para hindi na mahirapan si, si kuya. Lagay natin dyan. Yung mga ito pa. Ito, tanggalin na natin dito sa mga lagayan. Nako po. Kina kuya, tapon ko na yan. Ah, yan. May tapunan dito eh, no? Alam niyo naman yan sa mga madalas makapanood sa atin. Pag nagbebenta tayo ng bote. Dali lang. Tanggalin lang natin. Yan! Oh. Teka lang. Ay, tatanggalin ko lang muna yung ano, yung sasakyan natin at merong mga nakaparada rito. Ayusin lang, tang- tanggalin lang natin. Dali, yan. At ipaparada natin yung truck natin doon sa truck, itong S U V ni Mahal na Reyna doon. Para makaporma naman yung mga nasa likuran natin, ano. Meron pa pala tayo naiwan doon. Ah, sandali lang. At i-ano lang natin yung ating sasakyan doon sa bungad para yung mga nasa likuran natin ay makaporma. Okay na. So, nai-park na natin ang maayos dito sa likod. Yan, meron tayong isa pang bag dito mga kainags, ano, na natira. Tamang-tama. Pang ano to eh, pang forty-five. Yan, lagyan natin dyan. So marami-rami mga kainags, ano. Marami-rami yung ating ibibenta ngayon. Yan, ito pa, ito pa.
Tapos sa bala kasi namin pumunta ni Mahal na Reyna sa Boston Pizza, mga kainags, kakain tayo ng spaghetti ron, spaghetti. Na mayroong pizza na pizza bread. O, di ba? Ayan, so mga malaking tulong din yung mga ito, mga basyo ng bote, no? Kuya, lagay ko na. Can I put it there? O, lagay natin. Lagay lang natin dyan. Siguro ngayong taon eh, naka, nakabenta tayo ng mga, siguro, naka tatlong beses tayong benta ng mga basyo ng bote, no? Yan. Lagay natin dyan. O, ayan pa mga kainags, ano? Mukhang napuno yung, mukhang napuno yung balde ni Kuya. Ayun, mga lagayan, ano? Ang dami niya, no? Mga lata ng... Nako, ito ba? Sino ba umiinom sa amin, may? Merong umiinom ng beer sa amin, ah. Bak baka yung bunso natin, ano? Ito yung ininom ng bunso natin, ano? Mga zero, zero Pepsi, zero Coke. Yan. Sorry? Oh, this, this is yours, I guess. Okay. Meron nakabagsak eh. Is this your mom? Is this yours? Okay, maybe you can take it. It's like ten cents anyway. Yeah. <laughs> So yan, marami pa yung mga nasa likuran natin, ano? Kaya yung sasakyan natin, inabante na natin doon. Nandoon na. <sighs> Ba, mukhang forty-five Canadian dollars. Tansya lang yan. Pag sumobra dyan, eh, bah, mukhang magiging masaya si Mahal na Reyna. Kaya lang kasama natin si Mahal na Reyna ngayon. Eh. Meron tayong kompetensya. Sabi ko sa kanya, eh, saka ka na lang, ano, saka ko na lang ibibenta yung bote pag naka-day off ka na. Kaya lang sabi niya, hindi, ibenta natin ngayon para makinabang din ako. Dahil pera ko yung pinapambili ko na lahat ng mga bote na yan. Bihira. Walang patawad. <laughs> Ayan. Medyo. Usod natin, usod natin konti. Ito pa. Naalala ko dati mga kainags, ano, nung mga first year o mga siguro yung mga unang nagbablog pa lang ako, nung nagtinda, nagbenta ako ng bote rito, abay, hiyang-hiya ako. Nahiya ako mag-vlog sa ano, mga tao. Siyempre, hindi pa tayo sanay eh, no? Pero ganun talaga pagka tumagal-tagal ang panahon, pagka araw-araw mo nang ginagawa yung gusto mo, <laughs> eh syempre nadadagdagan yung kapal ng mukha natin kahit papaano, di ba? <laughs> Kahit ba yung tumatawa ka mag-isa, maraming tao sa paligid mo, huwag mo na intindihin yan. Importante, wala tayong ginagawang masama, di ba mga kainags, ano? Hindi naman tayo mangungutang sa kanila. Hindi naman natin sila lalamangan, di ba? Yan. Importante, masaya lang tayo sa ginagawa natin, di ba mga kainags, ano? Bah, mukhang as, hindi, mukhang marami pa, hindi pa natin malagay. Lagay muna natin dyan. Bah, mukhang konti ang mga nagbebenta ng bote ngayon. Ah. Dati usually, pag may mga pag nagkasabay-sabay, hanggang doon niya sa dulo, hanggang doon niya sa daan, nakapila.
Meron dito. Yan. Alain mo nga naman, ano? Nagagawa ng pagiging makapal ang mukha, mga kainags, ano? Eh, wala tayong magagawa. Eh, may pag, may pagkagwapo tayo, eh. Bukod sa gwapo, malakas ang hangin natin, mga kainags, ano? Hangin, ha. Yabang, ha. Hindi hangin sa ulo, ha. <laughs> Bihira. Ah, baka matakot sa kuya. Mukhang natatakot na sa akin si kuya, eh. Mamaya na, tahimik muna tayo. Hindi, kilala tayo mga yan. Sanay na sa atin yung mga yan. Sanay na. Matagal na tayong nagbablog dito pag nagbebenta tayo ng bote, mga kainags, ano? Yan. O, yun na yung mga ano, susunod. Lagay natin dito. Bah, mukhang nagtago si kuya. Mukhang natakot sa akin, ah. Sabi, mukhang sabi, ikaw na nga magbenta ron, mukhang nagsasalita mag-isa. <laughs> Bihira. Ayun, yun pala. Nagano lang pala ng ano, ng balde. Napuno kasi yung balde ng pinaglalagyan ng ating mga basyo ng bote, mga kainags, ano? O, di ba? Nang dahil sa mga empty bottles, makakapag-date kami ni Mahal na Reyna. O, di ba? Kalain mo nga naman. Kaya totoo yung kasabihan eh. May pera sa basura. May pagkain sa basura. O, di ba? Yan, so mga kainags, ano? Naubos na. So ito na yon. Sasabi ko lagi, the moment of truth. Kung tama ba yung hula natin, kung tama ba yung hula natin makukuha natin ay forty-five dolyares. Hula lang yan mga kainags. Ano? Hopefully, cross my finger. Yeah. Hindi, kinikwenta pa ni Kuya eh, no? Tuwan-tuwa mo ako, eh, no? Yung, yung pagbayaran na, yung ngiti hanggang tenga eh, no? Excited, nangangati na yung mga kamay ko. Yun. thirty-nine? Thank you. Okay. Yan, so mga kainags, ano? thirty-nine. Almost, sabihin natin forty dollars. So, close dun sa hula ko. Kulang ng limang dolyares. Tapos, may kompetensya pa tayo. May kupit sana ako dito kung hindi natin kasama si Mahal na Reyna eh. <laughs> Kailan kasama natin, wala tayong magagawa, ano? O, Mahal na Reyna. Yan na yan, napagbentahan natin, almost forty dollars yan, ha. Bira naman, no? Sa halip na sarili ko lang, sa akin lang sana yan eh. Nakisabay ka pa, hindi mo, hindi mo na ako pinatawad. Sana pinabenta mo na lang sa akin yan nung nakapasok ka sa trabaho, hindi yung pareho tayong day off. Ang bihira, tuwan-tuwa eh, oh. Makalis na nga tayo rito at maraming gusto.
Eh, bakit ako naman nag-grocery, oh?
O, yun na naman sinasabi ko. Yun na nga sinabi ko sa kanila eh. Alis na nga tayo rito. O, saan tayo kakain? O, boss, kain muna tayo. Gutom na ako ha.
Bahala na lang sa'yo, kakain.
<laughs> Good vibes lang tayo ah.
Hindi pa nga na, hindi pa nga umiinig sa bulsa ko yung
Ay, syempre, alam mo naman ako pagdating sa pera, nangangati ng kamay ko. Ba sinasabi ko mga kainags eh, no? Ang sinasabi ko sa inyo kanina, Boston Pizza. Nung na-receive na ni Mahal na Reyna yung pera, abay mag-Tim Hortons na lang daw kami kasi magluluto naman daw siya mamaya pag uwi namin. Eh, gusto ko Boston Pizza, pambihira naman.
Hindi, ikaw lang makakain pag Boston Pizza.
Bakit naman? Hindi ka ba kakain?
Eh, forty lang yun eh.
Bihira. Tumahimik ka nga. <laughs> Bunuhan mo naman eh.
Nag-aabono pa ako, ayop ka.
Tim Hortons na tayo mga kainags, ano? Baba na tayo kahit masama yung loob ko. Wala tayong magagawa eh, kasama natin yung tagahawak ng kwarta. Ba naman yan, ba't kasi sumama-sama pa to? Sabi ko kasi bibenta ko pagka wala siya eh. Ayaw pumayag eh. Pero okay na rin yan. Nakalabas na ng <laughs> pintuan eh. Baka marinig tayo. <laughs> Okay na rin yan. At least importante magkaroon ng laman yung tiyan natin. Masarap naman yung mga soup dito eh. Mas gusto kong bilhin yung soup Mariosep ma. Dito sa Tim Hortons kasama ng uh, tinapay na may butter. Tapos nag-coffee na ako kanina. Ano lang i-order natin? Tubig na lang. Hindi katulad pagka kumain tayo sa Boston Pizza eh. Marami akong mapagpipilian doon. Bihira naman oh. Kung mag-isa lang ako, nandun na ako sigurado. O tingnan nyo, layo sa akin. Eh, by the way, suot na ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Yung regalo natin sa kanyang Swatch, oh. Parang lugi ako ah. Ang mahal ng bili ko sa Swatch sa'yo. Tapos papakainin mo ko, Tim Hortons lang. Bihira. twenty-four point eight zero. Yun yung nagastos namin sa pagkain namin ngayon mga kainags. At malupit niyan, gusto ko sana humigop ng soup, yung potato soup. Walang potato soup, ang meron lang chili. Kaya lang hindi naman pwede sa akin ng chili. Ito yan, ang chili mga kainags na gawa ng, yan ay beef. Kaya ang in-order ko na lang, dalawang herb and garlic, tsaka bottled water. Nagkape na ako kanina eh. Okay na to, kaysa walang makain. Kala ko pa naman makakain ako ng, alam niyo yung spaghetti fettuccine sa Boston Pizza. Tapos sa may konting ano pa. Wala eh. Parang hindi ito, hindi ito yung presyo ng pinagbentahan natin ng, ng bote ah. Parang kulang pa. Ha? Okay, ayaw mo na magsalita. Sige, pwede na to. Kain tayo mga kainags, ano? Kaysa wala. Hmm. Hmm. Masama ang loob eh, no? <laughs> Tapos mga kainags, binayaran niya ng cash kanina ni Mahal na Reyna. May sukli. twenty cents. Sabi ko sa kanya, ito na yung sukli kanina. Tapos ang ginagawa niya, oy, tago mo na lang. Bihira naman kanina yung cash na thirty-five dollars, yun ang gusto ko ibulsa ko eh. Inagaw mo. Ay, hindi ko pala inag-, hindi ko pala inagaw, binigay ko pala sa kanya. Tapos may sukli, twenty-one cents, at twenty cents. Akin na lang daw. Mabigat daw sa bag niya. Bihira naman. Kalain mo nga naman talaga, oh. Sige, baka ito yung swerte natin, mga kainags. Tago natin, ano. Buti pa siya, busog na busog, oh. Samantalang ako, walang kulang, bitin.
Siyempre mga kainags, ano, itong pinag-inuman natin ng basyo ng, tub ng tubig, itatago din natin yan. Kasi dito mag-uumpisa ang pag-iipon natin muli ng bottle water empty. O, di ba? Pera, diyan magsisimula yan. Kasi kung hindi natin sisimulan, paano natin mabubuo yung ating pinapangarap na maraming basyo ng bote para makapagbenta at makakain muli. Pero pag nagbenta na tayo, hindi na natin sasama si Mahal na Reyna para wala tayong kakompetensya. Ay, naku, nalaglag pa. Anak ng tipaklong naman, oh. Nagkalat pa. Bihira naman. Pinatapon pa kasi ako ng basura, mga kainags, eh. Kunti na nga lang nakain ko, pinatapon pa ako ng basura. Yan. Bihira. Tara na nga. Pinagbukas pa ako ng pintuan, oh. Oh, mahal na Reyna, dadaan ng Reyna, napakaganda. Ba namang klase. Sasabihin pa, sablay daw lagi ako. Bihira naman. Pinaghirapan ko pagbilang-bilangin yung mga basyo ng bote na yun. Pinaghirapan ko pag-ipunin yun araw-araw. Nangarap ako na makakain ako ng masarap, ma meron pa akong extra pera. Tapos walang nangyari. Alam niyo yung pinaghirapan nyo, kayo yung naghirap, nangarap, iba makikinabang. Hindi mga kainags, joke lang ha. Baka naman, seryosohin nyo na naman ha. It's just for the vlog only. For entertaining purposes only. Don't take it seriously. Yan. Tara. Baka batukan na tayo ni Mahal na Reyna nito ha. <laughs> O, ayan. Ay, nako po.
Busog.
Alam niyo yung pagka kumain kayo, parang hindi kayo satisfy. Parang ganun yung naramdaman ko ngayon mga kainags. Ano, para bang may something na kulang.
Eto nga pinapakain ko sa'yo, hindi mo kinain.
Wala naman ako sinasabi ah. Ang sabi ko sana gusto kong kainin yung fettuccine spaghetti.
Kulang. Pwede kumain ka doon.
Tara, punta tayo Boston Pizza.
Kumain ka.
Tara.
Ikaw na lang.
Bakit ikaw?
Ito yung ten dollar, oh, makakabili ka.
O, tara.
Hindi makalimutan yung ano eh.
Hmm, galit na yan, galit na yan, galit na yan. Akin na nga yung relo ko. Oh, ay, ah, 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 akong bumili niyan eh. Akin na yan.
ten dollar lang.
Huwag ka na, tama lang, papatayin ko na yung camera. Oh. Bira. Hirap nito. Wala ka nang nakupit na pera. Ginawa ka pang driver. Mamaya magsha-shopping pa to. Gagawin ka pang tagibit-bit. Parang hindi sapat yung bayad. Ha, tahimik na tayo. Baka mabuisit natin si Mahal na Reyna. <laughs> Baka sabihin eh, hayop ka talaga dahil lang sa mga bote. Kung ano mga pinagsasabi mo na naman sa mga hayop kang vlog ka.
O, di ba mga kainag, sabi sa inyo, tama, tama ako eh, no? Si Mahal na Reyna, wala, umalis. Iniwan ako rito. Tingnan nyo yung binubuhat ko. Sundan ko raw siya. Pagod ako doon ah. Meron pa ba? Superstore ulit. Tara, let's go. Okay lang sana kung ako yung pinagdala mo ng mga perang pinagbentahan natin ng basyo ng bote kanina, walang problema eh. Kaya lang yung pinapabitbit mo sa akin kung ano-ano eh. Di man ako masayang binibitbit tong mga to eh. Ay, si Mahal na Reyna oh. Hindi mo naman talaga oh. Napurnada yung araw natin ngayon ah. Ay, by <laughs> makaganti man lang sa'yo sa vlog. Kasi pag pinatay, pag pinatay ko na yung camera eh. Ako naman ang bibirahin mo. Tara, dito tayo. <laughs> Eto na ang pinabibitbit mo, Mahal na Reyna. Eto na naman, nandito na naman tayo ngayon sa Superstore mga kainags, ano? At nagbibitbit tayo ng pinabibitbit ni Mahal na Reyna. Pero hindi tayo nagreklamo. Mamaya mag-coffee tayo Starbucks para makabawi naman ako ah. Ma, may sobra pa naman eh, di ba? Sa pinagbenta natin ng bote.
Sige na.
<laughs> Ikaw naman, hindi ka naman biro. Just for the vlog nga lang, pambihira ka naman.
Hindi ka mabakal sa... Kuha ka na ilang, kuha ka na ilang ko.
Just for the vlog nga lang eh. O, ilang coke, sige. Pati ba ng pagkuha ng mga ilang coke, pa ako pa pagkukunin mo. Zero coke. Ito to, zero coke, maganda.
Konti lang.
O sige, konti lang daw, konti lang daw. Zero coke. So by the way, mga kainags, ano, meron nga pala nag-comment, bakit daw parang ang tanda-tanda na ni Mahal na Reyna, eh nagsusuot pa raw ng, ng Swatch. Eh pasensya na po kayo, no, kasi po nung time na hampas lupa po po kami, wala pa po kaming pera nung time na yun. Hindi pa hindi talaga kami makabili-bili ng ano, ng Swatch nung kabataan namin, ano, nung hindi pa kami nakakapunta ng Canada. Talagang kapos kami, wala talaga kaming pambili, hindi po, po talaga namin kaya. Pero nung nandito na po kami sa Canada, marami na po kaming pera. Ah, nag-uupa. <laughs> Hindi. <laughs> Tinatanong tayo bakit daw tanda-tanda na natin eh. <laughs> Doon, doon pa raw tayo nahihilig sa pagsuot ng Swatch. Abay, lubos-lubosin na natin, sabihin na natin yung katotohanan. Na talaga namang, eh, ganun, ganun nga po, marami na po kaming pera. At sobra-sobra na po, umaapaw na po yung pera namin sa bulsa namin. Kaya eh, kahit may edad na po kami, kahit ngayong edad po namin na to, ngayon na po namin tinutupad yung mga pangarap namin na ipinagkait sa amin nung, ami, nung kami kabataan pa, nung kami po ay nasa Pilipinas pa. Kaya ngayon po, kahit na may edad na po kami, matanda na po kami, eh, ngayon na po namin nilalasap ang sarap ng buhay. Ngayon na po namin nilalasap yung mga gusto namin bilhin na hindi namin mabili-bili. Di ba mga kanis? Ngayon na po yung time na nagwawaldas na po kami ng kwarta. Ah. <laughs> <laughs> Ang bihira. Hindi, nagtatanong eh. Sinagot ko lang naman. So ngayon po, kaya kasi ginong araw po eh, inuna po namin yung hirap. Nagtiis po muna kami. Kaya nung napagsumika pa, napagsumipikapapan na po namin, napagsumikapan na po namin yung aming mga pangarap sa buhay, naabot na po namin. Kaya po ito, habang buhay na po kami nagpapasarap ni Mahal na Reyna. <laughs> Abay, syempre, kailangan konting yabang. Bihira naman. <laughs> Mukhang natakot sa atin yung nasa harapan natin. Salamat dun sa nag-comment ha. Meron, meron ako naidagdag sa content natin ngayong araw na to. Thank you very much. Kaya minsan doon ako sa mga comment kumukuha ng ano, ng mga eco-content natin eh, no? Nadaan sa kwento mga kainags, ano? Kaya nga si Malary magbitbit dyan. Ako na nga, ako na, nakakaya naman. Baka pati sa pagbibitbit ng court may masabi sa atin. <laughs> Natatawa si Mahal na Reyna sa mga pinagsasabi ko eh. <laughs> So yun yun. Ano? So hindi naman tayo nagagalit sa mga nagko-comment sa atin mga kainags, ano? At lalong hindi tayo nagagalit sa mga nambabash sa atin or may mga sinasabing hindi maganda sa atin. Bagkus ay nagpapasalamat nga tayo dahil merong engagement. Engage. O di ba? Engage sa ating YouTube channel. At saka syempre, para sa akin mga kainags, ano, once na pumasok ka sa YouTube o naging isa kang vlogger, number one rules, huwag na huwag kang masasaktan sa mga masasakit na sasabihin ng mga basher. At number two, huwag na huwag mong dadamdamin yun. Dahil pinasok natin yan, yung pagiging vlogger, pinaghandaan na natin yan. Kaya, kailangan matibay tayo. Matibay ang ating pundasyon. O sabi asawa ko. Kala ko yung asawa ko yung kasunod ko eh. Ito pala. <laughs> Bihira. Matibay. Akala ko yung katabi ko eh. Bihira, sigaw ako ng sigaw. Matibay ang pundasyon dapat mga kainags, ano. Hindi ka dapat masaktan sa mga sasabihin nila. Number one rules yan. Matibay, matatag ang pundasyon. <laughs> Parang demonyo, parang si Romy Diaz eh, no? <laughs> Huwag na huwag tayong magagalit sa mga basher natin. Huwag na huwag tayong magagalit sa mga nagko-comment na hindi maganda sa atin. Never. Kasi ang dahilan kung ba't sila nagko-comment ng ganyan ay tayo ang may kasalanan kasi nag-upload tayo. Kaya sports lang tayo dapat. Di ba ma? Tara, magbayad na tayo. Ito yung epekto ng ano eh. Pagka hindi mo nakuha yung gusto mo eh, no? Si Mahal na Reyna kasi. Pero kung binigay sa akin ni Mahal na Reyna yung pinagbentahan natin ng tubig ng mga empty bottles kanina, hindi ako magkakaganito mga kainags, ano. Lagyan na nga muna natin yung mga Pinagbentahan natin, ay itong bibili natin. Ito na yung piso mga. So yan mga kainags, ano? Okay. Yan, kaya doon sa mga namabash sa atin, mga critics natin, abay welcome na welcome po kayo dito. Pwede pa po kayong maghakot ng pagkarami-raming mga basher sa YouTube channel ni Inags. Isama nyo na po yung mga kamag-anak ninyo, mga kaibigan ninyo. Pakisabi nyo po sa kanila, i-bash si Inags ng i-bash. Yan, kasi yan po ang kailangan ko, yan po ang gusto ko. Thank you very much po, maraming salamat. Yan. <laughs> Basta sports lang tayo mga kainags, ano? Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maikli lang ang buhay, piliin natin maging masaya. At hanggang sa muli po.
Yung card ko.
Ang card, bihira pa naman kapatid card. Yung wala pinatapos mag-vlog. Ayan na nga oh. Kala ko pa naman. Tara na, kita na natin sunod na videos mga kainags ha.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye. Tawa, ayos ah. Tawa ni Munyita. <laughs>
Bibili pa ako nito. Marami akong bibili na ganito.
Aba, bihira naman.
Kulay orange naman yung kulay.
Aba, babalikan talaga. Nagpaalam na ako. Hirap sa'yo kanina, hindi pa ako nagpapaalam. Ayaw mo magsalita na magsalita. Kung kailan nagpaalam na ako, kala mo nakapatay ng camera, hindi pa. No? Eh, no, patayin ko pa lang. Oh, mga kainags, ano?
Magkukolek ako nito.
Hanggang sa muli ha. Good vibes lang tayo ha. Enjoy life lang.